Gipaubos sa seminar ang mga e-bike drivers sa barangay Lagtang, syudad sa Talisay, kinisubay sa hangyo ni Kapitan Chester Salcido sa mga sakop sa Talisay, City of Talisay Traffic Operations Development Authority kung City Tuda. Matod sa Kapitan o bisan ang City Tuda nga daghan sila og reklamong nadawat sa mga e-bike drivers sama sa pag counterflow Mamili o pasayro og uban pa. Matod ni Joy Tumulak ang hippie sa City Tuda ng kadiukan gito mong aron masayo ang mga e-bike drivers sa saktong pamatasan sa kadalanan o musunodayon ang pag-regulate sa mga barangay official sa mga e-bike. Tingohan nila nga luwas ang mga drivers o pasayro samtang magbiyahis kadalanan. Niabot sa usa ka gatos ka mga e-bike drivers ang napaubos sa seminar o sila na ang tugutan nga makapamasahero sa ilang barangay. Kinhanglan nga eh, ipaubos og road safety seminar ang mga driver una hatagan og registration og ID. Mm -hmm. hmm. Kamo okay, ni sa gadungi reklamo sa mga Yes, ubay-ubay uh, na tag mga nadawat nga mga reklamo labi na sa mga e-bike tungod ining kalit-kalit nga pagliko.